Ko, inagawan sila. Sige, kain kayo.
Sila, oh.
Yung tiger ko po ang wala na. Yan, wala si ano, si Bubble, si Buntis. Oh. Welcome to my YouTube channel. Ito po, nagpapakain po yung aking misis ng kanyang mga alaga. Oh, good morning everyone.
Dito. Dito sa ampon, oh.
Yan si ampon ko. Oh. Oh. Lumaki na po yung isa, hindi na buhay. Dalawang inampon ko na yan. Ko, inagawan sila. Sige, kain kayo.
Sila, oh.
Yung tiger ko po ang wala na. Yan, wala si ano, si Bubble, si Buntis. Oh, yan, dito nakahilira sila. Paano ko makukuha ng magandang ano to?
Ayaw ni mo kong liit. Oo. Tama na yan. Mamaya ulit, mamaya.
<laughs> Tama na daw. Yan. Nalangut-ngut pa eh. <laughs> Kaya inagawan sila, oh. Nalangut-ngut pa ng mga ngipin-ngipin nila sa mga dog food. Oh, pati yung maliliit, talagang inagawan na sila. Oh, sige, kanya-kanya ng kuha. Wala na. Wow, said naman, oh. Oh, wala, sige. <laughs> Oh, si Patricia naman.
Siya.
Kanya na maugali mo.
Kumain na kayo ng tinapay.
Nakapagpandesal na po sila, pero kinakain pa rin po sila ng cat food. Yan. Dog food. Oh, di ba? Si Nami, oh.
Mamaya ulit.
<laughs> Si Nami, nakatingala, oh. <laughs> Babait naman po yung mga alaga ko ngayon. Oh, kanya-kanya na sila kung <laughs> saan-saan pupwesto. Katapos na silang kumain. Oh, may 2 minutes na po tayo. Ayan, oh. Thank you for watching, mga guys.
Meanwhile.
Good morning.
Malapit ka.
Good morning. Sagot. <laughs> Wow! Oh, naingaw din yung isa. <laughs> Oh, aga-aga ha. Aga ng video natin, oh. Oh, say good morning. Nasulo sa ilaw. Kina, good morning. Oh, bakit may muta-muta? Laluha yung mata nila.
Ayaw nila ng mailaw.
Later that night.
Wow. Gusto nila ka.
Later.
Makulit, oh. Hinila-hila na po yung bag ko, oh. Oh. Saan mo dadalhin yan?
<laughs> No, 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 no.
Ha? Oh, naglaro na. Talagang makulit talaga itong alaga ko na to. Sabi niya, Papa Tom, biyahe ka na. Oh. Inikot-ikot na yung bag ko. Akin na yan at babiyahe na ako. Hoy! Pati mga bangko, inano mo na, sinabog mo na. Ano yung isa, oh. Akin na na yan, babiyahe na ako, dali. Hinila-hila mo na yung bag ko. Akin na. Kulit ka talaga. <laughs> Nakipaghilaan. Akin na na nga, ay, ang kulit. <laughs> Oh, akin na, dali. Ah. Ay, maloko ka talaga. Ah, ayaw po niyang bitawan, oh. Oh, ala, akin, paghilahan ka sa akin. Oh, ala, akin na na nga. Oh. Oh, akin na. Eh, oh. Galit pa yun, oh. Oh. <laughs> Akin na nga to, at ako'y babiyahe na. Eh, galit pa yun, oh. Oh. Hala, sige. Talagang, oh. Akin na na, bye-bye na. Ah, ang kulit talaga nitong alaga ko na to. Ibibitin kita. Oo, oo. <laughs> Kulit. <laughs> Ang kulit. At adampahin pa niya yun, oh. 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 <laughs> Na, bye-bye na. Grabing kulit mo talaga, Sky. Hyper masyado. Ayan. Thank you for watching, mga guys. Yung mga alaga ko makukulit. Grabe.
One weekend of pampering later.
Pakiramdam ng mga anak na pusa, oh. Ligalig. Oh, maligalig na. Mga anak naman po, nilagay ko po sa kulungan. Naglilibor na po siya. Nag-iiyak na. Oh, ala, oh, kutkutin mo yan. Oo, kalandian mo yan. <laughs> Oo. Ano tayo magagawa? Ganun talaga. Oo.
Tumatago din siya.
Oh, bilog na bilog na yung mata mo. Oh, manganganak ka na. Mamaya, videoan natin, nanganganak ka na, ah. Oh, naglilibor na po siya. Mamaya po ulit, bibidyoan ko pag malapit na siyang manganak. Oh, bye-bye na. Pagbutihin mo, ah.
Pagbutihin mo yung paglilibor mo, ha? Oo. Oh, diyan ka lang muna, ha? Palalabasin din naman kita dyan. Naghahanap na po siya ng mga papaanakan. Dito lang natin siya paanakin. Sige.
Later that night.
Good morning, Bubbles. Ayan, nanganak na po si Bubbles. Oh. Oh, ang galing naman. Ilan yung anak niya? 5. Mayroong medyo puti. Tapos isang dalawa yung kamukha ni Mukang. Oh. Ayos, ang gaganda. Tapos, yung kamukha niya, isa. Bali po 5 yung anak niya. Ayan. Kagabi po siya nanganak. Hindi na po namin nabantayan. Doon po siya nanganak sa baba, sa may gate. Dahil doon siya natutulog. Ngayon, inakot niya dito sa kulungan yung ano, anak niya nang nabinuksan itong ano, hawla ng kalapati. Ayan, ang galing ni Bubbles. Dinala po niya dito kasi alam niya safety siya rito, no? Ayan, okay na. Galing ni Bubbles, ah.
Oh my God! Wow!
Ano? <laughs> Madaldal na pusa, oh. Ano yon? Ah! Samantalang si Daga, hindi man maingay. Ikaw lang maingay na pusa. Oo. Oh, bakit? Oh, punta sa bangko. Oh, diyan ka na lang, oh, mama. Mama. Mama, oh, ayan si mama, oh. Punta mo si mama, oh. Ayan na si mama, oh. Mama raw, eh. Oh, gusto palang dumidi. Yan, ayun, oh. Sige, didi ka lang dyan. Ayun po, gustong dumidi. Ayun siya, gustong umakyat din, oh. Akyat din kita sa daga. Ito po yung si daga. Yan, oh, daga. Akyat ka dyan. Oh. Ayun, si Pikit. Si Muta. Maganda ng mga pangalan. Si Muta, si Daga. Ayan po, oh. Ayan, didi lang kayo, ha. Kailan yung mga alaga kong pusa na yan. Ako. Oh, nagpadidi na po si Monique. Sige, pagbutihin mo, Monique, magkakaapo ka na. Pag nanganak si Bubbles. Ayan, thank you for watching, mga guys.